Oh, mga idol. Ito mga idol, nakagawa na kami ng ano naman kami. Nakapagporma naman ng lababo. Ah, mga idol, oh. Sunod araw to, buhos na naman ng para sa lababo, mga idol. Uhahay! <laughs> Yan, oh. Lapit na kami. Tapos, katapos ng lababo, guys, ito na naman. Yung ano naman ang buhusan namin ito. Yan. Ito na namang flooring. Yan. Ito, mga idol, oh. Uhahay na naman. Nakabuo naman kami ng lababo, mga idol. Yan, oh. Thank you, mga idol. Thank you. Thank you. Thank you. Ang abay, oh. Mura na negro. <laughs> Mura na mig kuan diri, mga idol. Mura na mig mga negro diri ah sa probinsya. Init kaayo, init. Thank you, mga idol. Bye-bye.